Hello mga kamanok. Ang sarap tingnan ng ating mga alagang sisiw. Ayan po. Talagang kumakain sila lahat, no? Ayan po ang ating mga alagang sisiw ngayon. 1 month na sila. So, pinakain ko. So, talagang nakakatuwa po tingnan. Nakakataba ng puso na sabay-sabay silang kumakain. Mula dito po, doon sa dulo, hanggang dito papunta sa harap. Parang naaalis yung pagod mo sa pag-aalaga sa kanila, mga kamanok. Dahil talagang makikita natin na okay naman ang paglaki nila. Maliksi naman po. At sa 73 po nila ay talagang walang nabawas ni isa. Dahil talagang ilagaan natin ng maayos yung ating mga alagang sisiw hanggat makuha o kukunin ng nakakuha nito. At the same time po, meron tayong magha-hatch na naman by this coming January 3, 2024. Estimated po nito ay nasa 80 heads po ng mga sisiw. So, aalagaan na naman natin yan pagdating po ng January 3, 2024. May magha-hatch naman po kasi naka ano tayo, naka full blast breeding po ang Khris Backyard, no? Para sa national po. So, yun lamang po. Update ko lang po kayo na hanggang 30 days lang po ito na challenge kasi kukunin na po ng may-ari ang mga sisiw na ito. Marami pong salamat. Sa susunod naman po na vlog natin by January 3. So may magha-hatch naman po. January 3, 2024. Marami pong salamat ulit. God bless po, God bless po sa lahat. Thank you po, thank you. Yung gusto po magpa-book ng ating mag-hatch sa January 3, 2024 ay pwede po. Pwede na po kayo magpa-book. At the same time, pwede rin gagawin natin dito hanggang 1 month din tayo challenge. Kasi pag 1 month kasi, parang hindi na masyado mahirap alagaan kasi nga medyo malaki na sila. So yun ang difference po mula day 1 hanggang day 30 po. Yan po ang pinaka ano talaga. Medyo mahirap-hirap po alagaan ng mga sisiw natin. Thank you po. God bless.